Apat na libong mga residente apektado agad na inilikas dahil po sa pagtama ng bagyo. Si Erlo Bringas. Erlo!
Kuya Jen, sa as we speak, nasa labing dalawang libong uh, makaresidente na o makapamilya ang inilikas dito sa probinsya ng Aurora base sa pinakahuling update ng uh, P D R R M O ngayong alas singko ng umaga. Mula kagabi hanggang kaninang madaling araw ay magdamagang winaswas ng napakalakas na hangin na may kasamang kaunting, uh, uh, may kasamang pag-ulan itong uh, probinsya ng Aurora. Kaya ang ilang mga lugar dito ay talaga namang wala ng wala, wala ng supply ng kuryente kagabi pa lamang, ay lalo na rito sa aming kinalalagyan sa bandang Baler Aurora ay uh, hindi na wala na kami supply ng kuryente mula pa kagabi, Kuya Jen. Ayon kay uh, Ginoong Els, uh, Elson Egarge, ang uh, uh, chief ng P D R R M O, na ilikas naman halos lahat ng mga residente na nakatira sa mga high-risk areas. Uh, yung iba sa kanila ay agad namang sumunod doon sa paunawa ng, at paalala ng mga kinaukulan, kung kaya't wala ring mga residente ang naiwan sa kani-kanilang mga tahanan. Uh, sa ngayon, Kuya Jen, ay uh, kalmado na rin ang sitwasyon dito sa uh, aming kinatatayuan sa Baler, Aurora, Aurora. Maliban na lang yung uh, mga baywalk dito sa paligid namin ay talagang nawasak nitong uh, malalakas na hampas ng alon kagabi. Ito, makikita mo sa likuran ko yung uh, part ng uh, baywalk na aming uh, pinuntahan kahapon ay uh, buo pa to. Actually, may mga tao pa rito kahapon. Pero uh, sa mga oras na ito, uh, sa ating nakikita dito ay halos parang nagkaroon din ng ilang mga damage itong uh, nandito sa aking uh, likuran. According dun sa mga residente, eh, talagang uh, mula pa kagabi nung bandang alas otso na ng gabi ay uh, hindi na talaga naging normal yung hampas ng alon at umabot pa nga ng halos ilang metro mula rito sa Dalampasigan papunta dito sa may uh, bahagi ng uh, uh, aming uh, kaliwa, yung may mga resort, may mga transient dito sa aming uh, kinalalagyan. Wala pa na mga detalye mula sa P D R R M O kung uh, may mga nasugatan o may nawawala at uh, yung uh, maging uh, lawak nung naging pinsala nitong bagyong uh, Uwan dito sa probinsya ng Aurora. At mamaya ay at ating uh, titignan yung uh, paligid at uh, mag-iikot tayo kung ano pa yung mga posible naging damages na dinala nitong uh, bagyong Uwan sa magdamagang pananalasa nito dito sa probinsya mula pa kagabi, Kuya Jen. Yan munang update mula rito sa Aurora. Balik sa inyo.